Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Toren of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis nang tumatakbo ang grupo nila ni Nanay Candida doon sa malawak na parte ng harapan ng kastilyo na wala nang pakialam ang mga ito kung makikita man ng mga kawal ng salim. Doon naman sa bandang likuran ng kastilyo, magkakasama sina Kimba, Buno, Akiko at Abo na patuloy nilang pinabagsak ang lahat ng kanilang mga nakakalaban na umaatake sa kanila doon sa mga batuhan. Sa dami ng kanilang mga kalaban, walang nagagawa ang mga ito. Napahiwalay ang mga ito sa isa't isa. Itong si Kimba, napatakbo ito sa loob ng mga butas para makaasinta ng maayos habang panakanakang makapagtago doon sa loob ng mga batuhan. Itong si Buno naman, dahil sa hindi nito napansin ang dalawang mga nilalang na umatake sa kanyang likuran sa kadahilanan na masyadong abala ito sa pagpapabagsak sa mga nilalang doon sa kanilang harapan, naabot siya ng dalawa at sinubukan na dagitin. Mahigpit ang pagkakapit ng mga paa ng mga nilalang sa kanyang mga balikat at sinubukan na dalhin ang bata doon sa mas mataas na bahagi ng pangpang na iyon. Ang dalawang nilalang kasi na iyon ay ang mga nilalang na mayroong mga pakpak. Ang kanilang mga paa kasi para ding mga kamay kung humawak. Napasigaw na ang dalawang mga batang paslit nang makita nila ang mga pangyayaring iyon. Gusto nilang tulungan ang kanilang Kuya Buno, ngunit kasalukuyan nang nakapalibot naman sa kanila ang napakaraming mga kalaban. Ngunit pinilit pa rin itong si Abo na mahabol ang mga nilalang na may dala kay Buno. Kaya napahiwalay na din itong si Abo sa kanyang kakambal na si Akiko.
Hindi din natutulungan itong si Abo ang kanyang kuya Buno dahil doon sa mga batuhan sa unahan, hinarang na siya ng napakaraming mga kalabang nilalang. Samantalang itong si Buno, nang makakita ito ng pagkakataon, agad na inabot niya ang paa ng isa na may hawak sa kanyang balikat. Wala nang inaksayang sandali itong si Buno. Agad na kumuha ito ng buwelo sa pagkakahawak sa paa ng isang nilalang at pagkatapos agad na umigpaw ito sa ere na sobrang ikinagulat ng dalawang nilalang. Matapos iyon, dalawang sapak ang pinakawalan nitong si Buno na tumama sa ulo ng isa na nagiging dahilan para bumulusok ito pababa doon sa mga batuhan. Samantalang ang isa pang nilalang, sinubukan na muling mahawakan itong si Buno. Ngunit bago pa niya maisakatuparan ang kanyang binabalak, mabilis nang naitarak nitong si Buno ang kanyang hawak na matalas na kawayan sa liig ng nilalang. Agad itong napaigik at tuluyan itong namatay nang muling itarak pa ni Buno ang matulis na kawayan doon sa liig. Agad na sumunod ito sa pagkakahulog doon sa batuhan. Samantalang itong si Buno agad na gumawa ng mga usal at bago pa siya tuluyang mahulog doon sa mga batuhan, sumulpot doon ang kanyang kawayan at agad na sumampa itong si Buno pababa doon sa mga batuhan. Marami pa siyang nasisipat na mga kalaban doon at kinakailangan na matapos nila ang lahat ng mga ito. Ang iniisip nitong si Buno, sana natapos na nila ni Botyok at Nonoy ang kanilang misyon doon sa loob ng kastilyo. Ngunit habang pababa itong si Buno, inatake siyang bigla ng mga nilalang na mayroong mga pakpak. Lima lahat ang bilang ng mga ito. Ngunit agad na napapansin niya ang pang-anim doon na nakapatong doon sa isa pang nilalang na mayroong mga pakpak. Kakaiba ngayon ang hitsura nito at mayroong dalawang mga sungay sa noo. Agad na naramdaman nitong si Buno ang kakaibang lakas ng presensya ng isang iyon, kaya natitiyak nitong si Buno na maaring isa iyon sa mga pangulo ng mga kawal. Pagbagsak nitong si Buno doon sa batuhan, agad din na sumunod ang mga ito sa kanya. Sa batuhan na iyon, kakaunti lamang ang mga nilalang at naglulundagan pa ang mga ito para pagtutulungan na atakihin itong si Akiko. Parang binibigyan ng daan ang pangulo ng mga mandirigma na labanan itong si Buno. Ang isang iyon kasi ay itong si Baroko, ang kapatid ni Haring Bugon. Ito ang namumuno sa lahat ng mga kawal at nagiging interesado ito kay Buno nang makita nito kung paano kagaling na lumaban ang bata. Wika nitong si Baroko kay Buno.
Sobrang nakakabilib naman ang kagalingan ninyo, mga dayong bata. Isa kang bata, ngunit kakaiba ang lakas mong tangan at kagalingan sa pakikipaglaban. At agad mong natatalo ang aking mga tauhan. Ngunit tingnan natin ngayon kung kaya mo ba akong talunin. Sagot naman itong si Buno na nakahanda na sa labanan. Ganun ba? Tama ka sa iyong hinala, demonyo. Hindi kami pangkaraniwan at ngayon, nakakasigurado akong nagtatagumpay na ang aking mga kasamahan na wasakin ang nasabing pitong kabibi na gagamitin niyo sa pagpasok doon sa aming mundo. At hinding-hindi na mangyayari pa ang mga bagay na iyon. Dito pa lamang napagtanto nitong si Baruco na maaring napasok na nga pala ang kanilang kastilyo ng mga kasamahan ng batang ito. Napalingon itong si Baruco doon sa ikaapat na palapag ng kanilang kastilyo at bulong-bulong nito sa sarili. Malakas ang aking kapatid na hari at ang kanyang mga bantay. Hinding-hindi ito matatalo ng ganon kadali. At sagot naman ito kay Buno. Huwag kang hibang bata. Malakas ang aking kapatid at ang mga bantay nito. Kaya malayong mangyayari ang sinasabi mo. At ngayon, ikaw muna ang aking dudurugin bago ko isunod ang iyong mga kasamahan. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Baruco, agad na itong umatake kay Buno kasama ang limang mga nilalang na mayroong mga pakpak. Maagap naman ang tugon nitong si Buno. Agad itong tumakbo habang nag-usal ng mga orasyon. Ginagamit na nitong si Buno ang mga kakayahan nito sa mga kawayan. May hawak na ngayon na dalawang mga matutulis na kawayan sa kanyang magkabila ang mga kamay. Biglang umigpaw sa ere naman ang limang mga nilalang at nagpapatuloy lamang sa pagtakbo itong si Baruco na papalapit na sa kanyang kinatatayuan. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang bumulusok na ng lipad ang limang mga nilalang papunta kay Buno. Nangangalit ang mga ito sa galit habang itong si Baruco biglang nawala din ito at biglang sumulpot sa likuran nitong si Buno. At walang habas nang nagpakawala ito ng mga paghampas. Maagap naman na naiwasan iyon ni Buno. Agad na gumulong ang bata palayo at itinapon ang hawak ng mga kawayan sa ere. Nagiging sanhi iyon para sumabog ang mga kawayan at naghiwalay ito sa maliliit na parte.
Matapos lamang iyon, sumagirit na ang mga ito doon sa iba't ibang direksyon na nagiging dahilan para matamaan ang limang mga nilalang na papasugod kay Buno. Dalawa agad sa mga ito ang mayroong malubhang tama sa kanilang mga katawan at ang isa naman agaran na namatay na natuhog sa kanyang ulo, liig at dibdib. Mabilis ang kilos nitong si Buno. Nang makita ang mga iyon, agad itong tumakbo ng ubod ng bilis. Sabay, sinapak ang dalawang mayroong malulubhang tama sa kanilang mga katawan. Tigdalawang sapak ang ginawa ng batang si Buno na tumama naman doon sa mga ulo ng mga nilalang. Nagiging dahilan iyon ng kamatayan agad ng dalawa. Matapos naman nga gawin iyon itong si Buno, agad itong lumundag patras dahil nakasunod pa rin sa kanya itong si Baroko na pinaghahampas pa rin itong si Buno. Ngayon, tatlo na lamang ang mga natitirang mga kalaban. Sa tingin nitong si Buno, kaya na niyang mapatumba ang mga ito. Sa kanyang isip, mas nakakabuting unahin niya itong si Baroko. Sa ilang segundong pag-atake nito sa kanya, wala siyang nakitang espesyal galing sa mandirigmang ito. Tanging bilis at lakas pa lamang ang kanyang nakikita sa mga kilos nito. Ngunit kailangan pa rin niyang mag-ingat dahil ramdam niya ang lakas ng presensya ng nilalang na ito. Nang makita naman itong si Baroko ang pagkamatay ng kanyang mga tauhan, galit na galit na muli itong umatake kay Buno. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakita niyang nagbago na ang anyo ng hawak nitong armas para na itong isang napakalaking maso. Kasabay din na umaatake ang dalawa pang mga nilalang na tulad nitong si Baroko, galit na galit din dahil sa pagkamatay agad ng kanilang mga kasama. Unang hampas nitong si Baroko, kamuntikan ng tamaan itong si Buno na sobrang nagulat dahil mas bumilis pa ngayon ang kilos ng kalaban na ito. Lumikha iyon ng malakas na pagyanig nang tumama ang armas nitong si Baroko doon sa may batuhan. Nabibiyak din ang mga bato at tumalsik ang mga ito doon sa paligid. Napamaang ang bibig nitong si Buno na naisip kong tinamaan siya ng paghampas na iyon, maaring nadurog ang kanyang katawan. Kaya nagbago na ang isip ngayon ng bata. Para malabanan niya ng mabuti itong si Baroko, kailangan niyang idispatsa muna ang dalawa nitong mga kasama. Unahin muna niya ang mga ito na mapatay bago ang namumuno sa kanila.
Nang muling pumihit ng mga pag-atake itong si Baroko, agad na pumihit na din ng mga pag-atake itong si Buno. Hinarap niya itong si Baroko. Ngunit sa pangalawang pagkakataon na pag-atake nitong si Baroko, hindi na iyon naiwasan pa nitong si Buno dahil tinamaan na siya ng paghampas ng pangulo ng mga kawal sa kanyang ulo. Napakabilis na kasi nitong si Baroko na wala pang isang segundo, naabot na agad itong si Buno. Bumalandra na sa batuhan itong si Buno at agad itong namimilipit dahil sa sakit. Mabilis naman ang kilos nitong si Baroko na napapasigaw pa nga nang makitang tinamaan niya ang bata. Ngunit huli na nang mapagtanto nitong usal na linlang lamang ang lahat ng iyon. Pagbagsak kasi nitong si Buno doon sa may batuhan, nagiging tangkay ng mga kawayan ang kanyang katawan at biglang napaigit na lamang ang isang nilalang na tauhan nitong si Baroko nang biglang sumulpot sa kanilang likuran ang bata at nagpakawala ng malakas na magkakasunod na mga sapak sa likurang bahagi ng ulo ng nilalang na nagiging sanhi sa pagbagsak nito doon sa may batuhan na wala ng buhay. Pagkatapos, bago pa makalayo ang isa, hinapit agad ni Buno ang pakpak nito para hindi na ito makalipad palayo. Dinamba ito ni Buno at kinubawan, pagkatapos walang habas na itinarak ang hawak nitong matutulis na kawayan sa ulo ng nilalang na nagiging dahilan iyon sa pagkamatay agad nito. Matapos na magawa ang mga iyon nitong si Buno, wika nito kay Baroko. "Ikaw naman ngayon ang isusunod ko, demonyo. Nais mo akong makalaban. Pagsisihan mo ngayon ang mga bagay na iyan." Napabilib naman itong si Baroko sa ipinapakita ng batang si Buno. Hindi niya inasahan na kaya pala nitong si Buno na makagawa ng mga usal na linlang. Gayunpaman, napapatawa na lamang ito at sagot nito kay Buno. "Pinabilib mo ako, bata. <laughs> Ngunit sa tingin mo, sapat na ba ang lahat ng mga iyan para ako ay matalo? <laughs> Sige, ipakita ko sa iyo ngayon ang tunay kong lakas." Matapos lamang na masabi iyon nitong si Baroko, muli itong umatake. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sa ere na ito nagsimulang umatake kay Buno. Habang nasa ere, may itinapon itong si Baroko na kumikinang na bagay na nagiging dahilan para masilaw ng sobra itong si Buno.
Ngunit hindi pa rin iyon ang dahilan para mawala sa pokus itong si Buno na inaabangan ang paparating na kalaban. At sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit na ang pangulo ng mga kawal kay Buno at ubod ng bilis na umaatake ito. Gamit pa rin ang malaking maso. Ngunit nang balak ng sanggain ito ni Buno at makipagtagisan ng lakas, biglang nawala itong si Baruko sa kanyang harapan at pagkatapos sumulpot na lamang ito sa kanyang likuran. Kaya agad na umikot itong si Buno at nagpakawala ng mga pag-atake. Ngunit linlang pala ang ginawa nitong si Baroko. Ang pagkislap kanina doon sa ere na nakakasilaw na bagay, palatandaan na iyon na gumagawa ng mga linlang na usal itong si Baroko at gumawa ng huwad na katawan. Ang ginawang huwad na katawan nitong si Baroko ay ang nilalang na nasa likuran nitong si Buno. Ibig sabihin lamang dalawang magkasunod na mga linlang ang ginawa ng mandirigma ng Salim at naisahan itong si Buno sa mga pagkakataon na iyon dahil nandoon pa rin itong si Baroko sa harapan ng bata. At nang mapaikot itong si Buno doon sa kanyang likuran, agad na hinataw itong si Buno sa hawak nitong malaking maso. Sapul itong si Buno sa katawan na nagiging dahilan para tumilapon ang bata papunta doon sa mga malalaking tipak ng bato. Nayanig ang katawan nitong si Buno sa pagkatamang iyon. Pagkatama naman ng katawan nito doon sa batuhan, agad na bumagsak naman ito habang namimilipit agad sa sobrang sakit. Ilang sandali lamang, kahit na nayanig ang katawan nitong si Buno, naisip nitong kailangan niyang kumilos agad dahil naaninag niya sa nahihilo niyang pakiramdam ang papasugod na naman na si Baroko sa kanya. Agad na bumuka-buka ang bibig ng bata. Kailangan niyang gamitin ngayon ang mga usal para matalo ang kanyang kalaban. Matapos na maibato ni Buno ang mga usal, sakto naman na nakalapit na itong si Baroko sa kanya at agad na hinampas itong si Buno ng malaking maso. Ngunit nang tamaan ang katawan ng bata, biglang nagiging tangkay na naman ito ng mga kawayan na labis na ikinagulat nitong si Baroko. Ibig sabihin lamang kahit na nasaktan niya ang bata, nagawa pa rin itong makapagbato ng mga usal na linlang. Mas nag-uumigting sa galit itong si Baroko na sinipat-sipat agad ang buong paligid.
Sa sobrang inis na nito kay Buno, napapasigaw pa nga ito at nagmumura. Sa kanyang likuran, nandoon na ang bata at wika nito sa kanya. Pagbayaran mo na ngayon ang ginawa mo sa akin bilang respeto sa lakas mo, Diablo. Wala akong gagamitin na armas laban sa iyo. Kamao ko lamang ang aking gagamitin sa pagpapabagsak sa iyo ngayon. Sa narinig ng Diablo, mas nangangalit pa ang mga bagang nito sa galit at agad na humakbang papalapit kay Buno. Sagot naman ito doon sa bata. Minaliit mo na ako ng husto, bubuit. Ngayon, tatapusin na kita. At pagkatapos agad itong tumakbo ng ubod ng bilis, papaatake kay Buno. Agad na hinataw nito ang bata ng makailang beses gamit pa rin ang kanyang malaking maso. Ngunit wala man lamang na tumama kahit na isa sa mga pag-atake nitong si Baruco. At nang gumanti ng bata ng isang pagsapak, agad na napaigik itong si Baruco nang tamaan ito ni Buno sa tagiliran. Isang sapak lamang iyon, ngunit nakakaramdam ng kakaibang pagkayanig sa katawan ang mandirigmang Diablo at napagiwang pa nga ang mga tuhod nito. Wika nitong si Buno. Tulad nga ng sinabi ko sa iyo, mga kamao ko lamang ang gagamitin ko sa pagtapos sa iyo. Dalawang suntok, mapapatay na kita. Kahit sa naramdaman na pagkahilo, walang sabi-sabing hinampas muli nitong si Baruco ang batang si Buno na umuusok na ang ilong dahil sa matinding galit. Ngunit walang kahirap-hirap na naiwasan ito ni Buno. Agad na nakalipat sa likod nito ang bata. Ngunit kahit na nasaktan ng sobra itong si Baruco, nagawa pa nitong masundan ang bata sa kanyang likuran at muling hinampas. Muli na sanang hampasin ito ng Diablo. Ngunit nagitla ito nang makitang nagliliwanag ang kamao nitong si Buno. At nakakasilaw ang liwanag na nanggagaling nito na hindi niya magawang muling maihataw ang hawak nitong armas. Walang magagawa na itong si Baruco, kundi gamitin ang kanyang malakas na kalasag para maiwasan na mapinsala ng malala ang kanyang katawan kapag muling tinamaan na ito ng bata. Isang sapak ang pinakawala nitong si Buno na tumama muli sa tagiliran ng Diablo. Kahit na may kalasag pa itong si Baruco, hindi pa rin ito makapaniwala na sobra pa rin siyang nasaktan. Napasukan na nga ito ng dugo at nahirapan itong makahinga. Muling wika nitong si Buno.
Ngayon, magkaisa na ang aming mga lakas ng aking gabay. Kahit na ano pang kalasag ang ilalatag mo, hinding-hindi mo matatakasan ang aking lakas. Muling nagpakawala ng sapak itong si Buno na tumama sa panga ng nilalang na nagiging dahilan para agad na magdilim na ang lahat kay Baroko.